Sa mga uh, idol, awit ko eh, awit ko sa aking mahal na asawa. <laughs> Pag-ibig ko sa'yo hindi magbabago, kahit ako'y pinaglalaba mo, pagkat ang pag-ibig ko'y tunay at totoo. Pagkat ikaw lamang ang tanging mahal ko, ganyan kita kamahal. <laughs> Ah, idol, pag narinig niyo yung mga idol, kiligin na naman yun. <laughs> Ang aking buhay ay laging masaya habang ako'y naglalaba. <laughs> Paglalaba kita habang ako'y nabubuhay, ganyan kita kamahal. <laughs> Aking asawa. <laughs> Ito mga idol, sales sales lang.